So guys, punta na tayo dito ngayon sa cemetery. Dadalaw tayo sa ating mga anak mahal sa buhay na namayapa na mayapa na.
Sabi na guys.
So dito lang naman yan guys, sa cemetery natin sila mapupuntahan. Ang pansyon dito ay meron ng mga buho. So ayan na guys. Eto. Eto na tayo sa, bigyan lang tayo ng, magsindi lang tayo ng kandila at kausapin natin sila sa puso at isip para natin sila, para na makausap sila ng mainin.
Ah, Nelson, kumusta?
So saglit lang tayo dyan guys kasi may lakad pa tayo.
Nelson. Oh, na medyo
Dumaan lang ako dyan. Mga ano ko mga anong oras? Alas dos ng hapon hanggang alas tres. So ayan dyan si Kanay Corazon yan dyan. Tsaka kay Nanay Jing. Yung kay tatay na puntahan ko kaso nawala yung video. Hindi ko na mahanap, na-delete ata eh. So dyan guys, magsindi. Magsindi na tayo ng kandila guys, magsindi. Sindi tayo ng kandila. So ayan dyan kina may ay Mana Ito tsaka kay G, tsaka kay uh, Janice. Inanan din natin sila. Tsaka natandok na rin ako ng kandila. Madali lang ako dyan guys, kaya bumisita tayo. Ayan, pauwi na rin tayo dyan. Labas na tayo. Mga bahay na rin sila. May mga bahay na rin sila, no?
buhangin cemetery. Mabuhangin na.
Mm. So ayan yung chapel dyan, ha. Cemetery. So ayan, nalalabas na tayo guys. Gawa ng pupuntahan pa tayo. Madali lang tayo dyan. Kausap naman natin sila na masinsinan. Mula sa puso at isip. So hanggang dito na lang guys. Susunod na lang ulit na bakasyon natin. Bisa tayo. Nasaan taga-maneho ko dito? Bakit nawala? Iniwan yung motor ko.
Hanap akong taga-maneho.
Nasaan ka na?
Aray naman.
Taga-maneho ko. Nasaan ka na ba?